Paghahanda sa darating na pasukan, magsasagawa ang mga magulang at non-government organization ng clean-up drive sa Toro Hills Elementary School sa Project 8, Quezon City. Joshua.
Rise and Shine Pilipinas, Rise and Shine Audrey, 2 linggo na lang at pasukan nila. At kasabay nito ay patuloy na nagkakaisa ang mga paaralan, katuwang ang pamahalaan, maging ang mga local government units at lokal na pamahalaan ng mga lungsod sa paghahanda ng mga eskwelahan. Audrey, kasama din sa paghahanda sa nabahagi ng Brigada Eskwela sa pangunguna ng Department of Education ay ang mga NGOs at magulang gaya ng Ban Toxics na nakatakda ngayong araw magsagawa ng annual cleanup drive sa Toro Hills Elementary School dito sa Project 8, Quezon City. Audrey, maliban sa pakikiisa ng Ban Toxics sa paglilinis at paghahanda ng naturang eskwelahan, magkakaroon din ng partnership agreement ang nasabing NGO sa pamunuan ng Toro Hills Elementary School para gabayan ito sa mga umiiral ng regulasyon hinggil sa paggamit ng lead-free materials gaya sa mga silid-aralan para i-promote ang kanilang toxic-free and waste-free school bilang bahagi ng Brigada Eskwela 2023. Audrey, tinatayang nasa 500 individual na kinabibilangan ng mga guro, mag-aaral, mga magulang, lokal na mga opisyal at community partners ang inaasahang makikiisa sa nasabing cleanup drive ngayong araw. At yan muna ang mga pinakahuling balita. Balik sa inyo dyan, Audrey.
Maraming salamat, Joshua Garcia.